Yeah! Tour Ilocandia version 8. Let's go! Tayo sa may Sual ngayon. Dito tayo sa Sual. First photo op, Sual. Hindi ko alam kung mag-isa lang ako o may kasama ako. Mamaya.
Yo, yo, yo! So what is up nga sa inyo mga katribo? No, it's Megan, Aaron TV, and welcome back to my channel. For today's video nga mga katribo, ay mag-aabang tayo nga dito sa may Tour Ilocandia version 8, dito nga sa may arko ng Sual, Pangasinan. At medyo napaaga nga yung pagdating natin dito mga katribo dahil 12 AM ang take off nila tapos 3 AM ang pagdating nila dito. At dito nga mga katribo ay kakatapos ko nga lang magkape dito dahil medyo matagal nga sila baka ko antukin. At kung matatanda nyo nga last year mga katribo ay nag-abang na rin tayo dun nga sa may San Carlos, dun nga sa Tour Ilocandia version 7 at ngayon debut nyo ngayon kaya nagano ng version 8. Shoutout nga po pala sa mga organizer at mga participants ng Tour Ilocandia version 8. Ride safe kaagad sa inyo.
Gasolina ni Agi.
Huwag ka raw. Di oxtank na. Ito kasama natin si Boss Montano. Nagiginggal lang sa Gedli. So, may parating na daw. Nakapag-live na rin tayo kanina. Ako kung malinaw ba to o ano. Dito lang tayo ngayon sa may ano, Sual boundary ng ano. Yan, dyan tayo. Dyan tayo nag-aabang mga katribo. Hey! Bling bling. Bling bling. Hintayin natin yung first to arrive. Babae daw. Couple.
At dito nga mga katribo ay malapit na nga dumating yung ating first to arrive. Hindi ko alam kung yung couple ba o yung rider ang nauna. At sa mga oras nga na ito mga katribo ay sobrang nakaka-excite na rin dahil first time na naman natin makakapanood ng endurance after very long time. At eto na, dumating na nga yung first to arrive.
First to arrive.
Dito na po, first to arrive.
First to arrive tayo. Pick. Pero, good, bimbircho mat. Hero. First to arrive, oh.
Hoy, ano na?
Ano na?
Sino ba na? Sino na nandito kanina?
Ikaw ba lang?
Wala ba?
Oo.
Ako pa lang?
First to arrive po natin. First, photo visual.
First to arrive.
Malapit lang sila.
First to arrive, first to arrive.
Orasyon! <laughs> Oh, si Sinel!
Tignan mo dito, oh, may malunggay.
Oh, ayun oh, may orasyon siya, oh, may malunggay, oh. <laughs> Ayun, ang orasyon ng sumpa.
At hindi nga rin nagtagal mga katribo ay dumating na rin yung second to arrive. Ito nga yung sinasabi ko kanina na couple, sobrang angas talaga na, sobrang lakas ng NMAX nila.
Gopol. Ang Mike, ang kanyang asawa.
Okay, second to arrive.
Bang!
Couple.
Ah, sige, sige, ingat! Sige, walang problema. Ah, isa pa. One.
Yan na. First and second. First and second to arrive dito sa may arko ng Sual. Bakbak, grabe.
Yung ating first to arrive nga mga katribo ay meron siyang malunggay dun sa kanyang compartment. Yun daw yung agimat niya para siyang mag top 1 na dumating dito sa may Sual. Panigurado nga mga katribo ay 232cc na nga yung kanyang engine dahil makikita mo pa lang dun sa hose niya, 232cc na yun kaagad. Hindi nga rin nagtagal mga katribo ay dumating na rin yung ating third to arrive.
Ah, kasunod. Hindi. Sinira. RFI.
Third to arrive.
Third to arrive, RFI.
Ay, bang! Third to arrive. Bang ang gigil. Ah. Yan, ingat dito, naalala. 1, 2, 3.
At ang ating third to arrive nga mga katribo, kung mapapansin ninyo, isa nga pong Raider 150 Fi. At hindi na nga rin nagtagal mga katribo ay dumating na rin yung fourth at fifth to arrive dito nga sa may arc ng Sual.
Third and fourth. Sniper. Sniper tsaka
Isa ngang Sniper 150 B1 at NMAX B1 nga ang dumating mga katribo. Sobrang lalakas nila, parehas pang pula yung motor nila.
Yun lang.
Kay Sniper nga mga katribo ay kaparehas natin ng R2R din ang kanyang helmet. At hindi rin sila nagtagal at umalis na rin sila kagad pagkatapos nilang magpicture kasama nga yung third to arrive.
Dilaw na yun.
At yung mga participant nga natin dito mga katribo ay maikli lang yung kanilang interval. At hindi nga rin nagtagal mga katribo ay dumating na rin yung pang 6, 7 at 8 to arrive dito nga sa may arko ng Sual. Isa nga itong Aerox, NMAX at isang Sniper. At silang lahat nga ay kargado ng ox tank para hindi na sila maggas sa kung saan saan.
Masabaw! Masabaw, pati ba? Ayun, isa kayo.
Ano? Pumayag kayo manan.
Trio ka, no?
Aan. Solo solo.
Boss, baka may rosary dyan, boss. 1, 2, 3. 1, 2,
At pagkalipas nga ng 5 oras ay dumating na rin yung pang 9 to arrive natin. Isa nga itong Yamaha Sniper 155B. So kung mapapansin ninyo mga katribo, lahat ng dumating ay Yamaha.
3,
Yun palang third to arrive ang dumating na Suzuki Raider 150 Fi. At malamang sa malamang mga katribo, kargado yun at sa kalsada yun nagpa-fly-fly. At huwag nyo na nga intindihin yung sinabi ko, eme lang yun.
at
At isa pa nga Yamaha ang dumating mga katribo. Ngayon naman X-Max 300 na 350cc na yung kargado nito. At ang ganda nga ng kulay ng X-Max na ito, kulay pink nga ito at medyo zil red ng magpatakbo.
ato
At medyo nakakasilaw nga yung mga ilaw nila. Akala mo nasa langit ka na, pag binugahan ka na halos wala ka nang makita. At napansin ko nga sa mga participants na ito ay hindi na sila masyadong nagmamadali. Hindi na nga kagaya dati na kapag endurance lahat ay hindi mapakali at akala mo ay sinisilaban ng kilikili. At dumating na nga rin yung pang 11 at 12 to arrive natin dito sa may arko nga ng Sual. Isang Yamaha Aerox B2 nga at isang Sniper 155 BBA with ABS 150,000 fully paid.
Sal
Tama na, mo na.
At unti-unti na nga umalis yung mga participants nga medyo malayo yung kanilang tatakbuhin.
as
1,000 plus kilometers nga yung dapat nilang tapusin. Ay baka pag ako naglaro nito sa lansakan na ako pulutin.
at
Gusto ko nga ding masubukan yung ganito kalayong endurance, kaso lang ayoko kasing mapagod kaya indo-uwi na lang ang nagagawa ko.
At dito nga mga katribo, sobrang nakakamangha nga dahil nga may dumating na Yamaha Fazzio 125. Dito nga mga katribo, sobrang bilib nga ako dito dahil nakikipagsabayan siya sa mga kargadong NMAX at Aerox.
Plastic mo tamang dyan. Wala na. Pwede dati plastic ice yo.
Ay, awan.
At dito nga mga katribo ay nag-umpisa na ako mag-isip kung kargado ba itong Fazzio na to o hindi. Pero minsan kasi nadadala na rin ng rider yan kung talagang madiskarte at kaya makipagsabayan, walang imposible. At hindi na nga rin nagtagal yung mga dumating na ito at hindi ko na nga mabilang kung ilan yung dumating at pagkatapos nga nila magpicture, umalis na rin sila.
Fazzio. So, tatlo ito, grabe ba? Fazzio.
At dito nga mga katribo, may dumating na dalawang NMAX na magkasunod. At kung mapapansin nyo nga mga katribo, yung mga participants dito na dumarating ay panay nakakapote na. Panigurado yung mga nadaanan nito ay medyo umuulan-ulan pa. At sunod-sunod ngang dumating yung mga participants dito mga katribo at medyo marami nga sila.
Ayun na, maranta. Ne, punta mo dyan. Dumiretso na sila.
At yung dalawang participants nga na yun mga katribo ay dumiretso sila dahil imbis na bumalik sila ay dumiretso nga sila. Kaya naman hindi na nag-otobili si Boss Montano at hinabol niya na ito ng sobrang sagad na 150 kph.
Montano.
Ganyan nga talaga sa endurance mga katribo, may mga pagkakataon na maliligaw ka at hindi mo alam kung saan ka pupunta. At dito nga mga katribo, pagkalipas nga ng 5 minuto ay may mga dumating na namang mga participants.
Kasi sila, tingnan ako sila.
Nga pala mga katribo, gusto ko nga i-shoutout lahat ng mga participants na nakarating dito sa may Sual ARC. At kung matatandaan nyo nga mga katribo, ako yung pumipitik sa inyo dito. Kaya naman kapag nakita nyo yung sarili nyo dito sa vlog ko ay shoutout sa inyo, mabuhay kayo at congrats RS palagi. At dito nga mga katribo ay napapaisip na naman ako dahil gusto ko nga maglaro pero hindi pwede dahil may mga kailangan pang unahin. Kaya naman tsaka na lang ulit ako maglaro kapag okay na ang lahat. Masayang mag-endurance pero mas masaya kapag may mga naka-accomplish ka sa buhay mo. Kaya ngayon mga katribo ay tagapitik na lang muna ako at taganood. Dahil minsan masaya ding mag-endurance pero madalas masaya kapag manonood ka lang. Panigurado mga katribo, sa mga nanonood ngayon, alam nyo kung ano yung pakiramdam na gano'n. Lalong lalo na kapag may mga kaibigan kayo maglalaro at aabangan nyo, sobrang excited pag gano'n. At dito nga mga katribo, kung mapapansin nga ninyo ay may mga participants tayo nagpapahinga at nagkakape. Dahil gaya nga ng nabanggit ko kanina mga katribo ay medyo malayo nga tong 1,000 kilometers na kailangang tatakbuhin. Kaya naman mainam dito na magkape ka para magising-gising ang iyong diwa. Para nga hindi ka nga antukin at hindi humiwalay ang iyong kaluluwa. Pag nga na-aksidente ka kapag ikaw ay nakapag-microsleep, pero wag naman sana. Kaya naman lagi naming sinasabihan yung mga participant na mag-ingat sila at RS, sana makapinish silang lahat.
Dami ah. Dami.
Babalik ka ba?
Opo, babalik po kayo.
Wala na agad ako pa yung na.
Group of 5. Alright. So, wala na yatang parating. So, ito. Pauwi na rin tayo mga katribo. Mayroon pang mga nandun. Ayan, papahinga yan sila. Pero tayo, uwi na tayo. Alright. So, wala namang 50 yung mga lumaro dito sa Tour Ilocandia mga katribo. So, dito pa rin tayo sa may Sual. And pauwi na tayo. So, like, share, subscribe mga katribo. So, shout out Boss Montano. Siya ang nakasama natin dito. Yeah, let's go. Like, share, subscribe.